Okay na. Wow, laki. Dalawa. Wow. Ayan po, at luto na po itong ating ginisang gulay na may bangkalan. Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, kami po ni Bossing ay pupunta po dito sa ilog at maghahanap po kami ng pangulam. Tara guys, samahan niyo po kami at ngayon po ay makulimlim na dahil hapon na. Hindi na po mainit.
Hirap pagharap ng ulam.
<laughs> Iwanan ko kaya dito yung tsinelas ko. Yan guys, at bababa na po kami. Ano kayang ulam ang atang mahahanap dito? Dito po ni Bossing itinatago yung kanyang bangka. Para po kapag umulan ay hindi po masyadong nababasa. At dito po ay maraming puno.
Hindi, tagal na na. Dahon, mabaho pati yun, limsa mo.
Tubig, abay alin ang panlimas?
Oh, isa ka tama
Yan, itulak mo na.
Ay, tubig ay tatanggalin. So, ito
May stock na tubig po dito sa bangka ay tatanggalin po at mabaho. Amoy panis. Parang malamig na, Bossing. Ang simoy ng hangin pagka ganitong hapon na.
Ibig sabihin, maglulusong ka.
Nililimasan na po ni Bossing gamit yung paa. Ako naman po ay nakasakay na dito sa bangka. At kami po ay paalis na.
Wala ko makakalis ay tinatagay taas.
Oh, napaupo ka na. Malalim ang putik. Pag pinasakay mo na, ay ako'y sumakay na. Ay, ako'y mabigat.
Baho ka din ah.
Dito.
Para pababa.
Palinter.
Aba, mabigat nga. Oops, yan na. Konti na lang.
Tama.
Aba.
Bigat. Ano na?
Nasakay. <laughs> Nasakay na rin po si Bossing. Kami po ay saan banda kata Bossing at ano bagang atang hahanapin dito sa Pakatan? Ayun po yung kubo. At saka yung hagdan. Abay na sina Silver. Parang hindi ko nakikita ang bumato. Sina Tiyo Kenny din pala yun. Oh, kaya na ang alon, Bossing. Kapag ka po mayroong bangkang di motor ay umaalon po. Umaalon ng tubig. Yan guys, at nakasakay na po kami at kami po ay saan banda? Matagal-tagal na rin po na hindi ako nakasakay ng bangka, na hindi kami nakapunta dito sa ilog. Nakakamiss din pala. Kahit kami po ay nasa tabing ilog, ay bihira na rin po na kami ay pumunta rito. Lagi pong busy si Bossing sa fish pond. May bunga kaya ang kuwan? Pusaing. Nakay malamig ang tubig. <laughs> Nahibas pa, Bossing?
Sugatan ako.
O na ano na, nataib na. Nasugatan ka?
Sugatan.
Ng ano?
Ihim yata.
Talagang nakaka-relax po dito. Yung pagsakay sa bangka, yung huni ng ibon, yung pagtingin sa mga ugat ng puno.
Dugo.
Sobrang nakaka-relax po. Kami po ni Bossing ay papasok dito po sa parang sapa. Makuliglig po. Pagpasok pa lang ay maririnig mo na ang kuliglig. Dito baga, Bossing, yung may narinig sila na nagsalita doon sa dulo.
Ano sa iyo? Baka.
Ha?
Baka.
Kakatakot, hapon na pa man din ngayon.
Tabi-tabi po. Dito po ay maraming ugat ng bakawan. Ay, nabasa na rin ako. Ayan po si Bossing. At nangunguha po siya ng mga sihi. Saka po may mga pihim. Siya po ay mangangapa doon ng bulbulin. Kung may makakapa.
Kala ko makakapa ka rin. Ha? Kala ko makakapa ka rin.
Oo nga. Mamaya ako bababa. Nakakapa na po si Bossing ng isang bulbulin.
Wala.
O, ang tawag po dito ay bangkalan. O, dalawa na po.
Dahil lang. Kaya sabi ko, lapit eh.
Nakakuha po ulit si Bossing. Malaki po. Bagungan.
Ulan naman.
Grabe po kalamig ang tubig. Ako po'y mangunguha ng sihi dito sa gilid.
Sana.
Marami lang po ditong sihing nagkapit po dito sa ugat. Yung pong iba ay umang. Madalang daw po ang bangkalan, sabi ni Bossing. Nakakuha po ulit si Bossing.
Ayan na.
Yung bagay malalim ang baon, Bossing.
Basta, ang kamot-kamot malayo yung lupa eh.
Mababaw lang. Mabilis ba lumaki ang kuwan, bulbuling?
Hindi matagal.
Matagal. O para ring alimango.
Tagal yan. Kaya na nagkakaroon ng ganyan eh. Lilisan lang yung kahit na ako malalaki.
Yeah. Nasingitan ng kuko ko. Hindi ako makapag-nail cutter. Yun! Meron! <laughs> May nakuha akong isa. Ganito pala kasaya. <laughs> Aray! Ba, ano na ito? Kakatusok. Busing sa gitna meron din, baga.
Wala. Oo, ay kaya lang, madalang nga.
Dito ako sa may parting gitna.
Madalang.
Madalang. Ayan guys, ang aming mga nakapa. Marami na din po. Kita ko diyan. Okay na. Wow, laki. Dalawa. Wow.
Sana ka.
Yan guys, at naulan na po. Kami po ay pauwi na ni Bossing.
Hindi na hugsot lang, hindi na nasira.
Bago pa tuluyang lumakas ang ulan. Ano, sasakay na ako?
Okay ikaw.
Ba, nakahuli rin po pala si Bossing ng isda. Ito po ay isdang dilawan. Ayan po, saglit lang po kami ni Bossing. Ay, ito na po yung mga nahuli po namin. Marami din po. Tara. Yan po, at ilalagay ko na po dito yung aming mga nahuli. Wow, marami din. May pangulam na po kami. Saglit lang po kami ni Bossing ay may pangulam na agad. Dami. Ayan guys, at pabalik na po kami ni Bossing sa kubo. Umaalon po itong tubig. Para kaming nasa dagat. Malapit lang naman po yung pinanguhaan namin. Bayon po at tanaw na po yung aming kubo. Yan, at nandito na po tayo at kami po ay bababa na. Yan guys, at nandito na po kami.
Dapat naman ito!
Okay na. Saan mo itatali? Diyan muna. Yan guys, at ito na po yung mga nakuha po natin na bulbuling. Bali, hugasan po natin ng maigi at ito po yung ating isasakulo na. Papakuluan na po natin. Yan guys, at kuluan na po. Pagka po ganayan ay luto na po ito. Kapag ka po bumuka na.
Yan po, at ito na po yung ating mga pinakuluan na bangkalan o bulbulin. Yung laman po nito ay atin na pong kukuhain. Ito po yung laman po niya. At ito pong mga laman nito ay ilalahok po natin dito po sa pakbet. Si Bossing po ay bumili ng dalawang balot na gulay na pampakbet. Ay igigisa po natin ito. Ang lahok po natin ay ito pong ating mga bulbulin. Malaki lang po ang bahay pero medyo maliit lang din po ang laman. Ayan po, at huhugasan ko na rin itong gulay na binili po ni Bossing sa bayan. Maganda po itong nabili ni Bossing at meron po siyang kamote. Sarap po ito. Ayan, babaliin ko lang po itong kalabasa na medyo mahahaba. Ayan guys, at nakaready na po itong ating lulutuin. Ito na po yung laman ng ating mga bulbulin o bangkalan. Tapos gigisa po natin dito sa gulay. Lalahukan po natin ng isang sardinas. Ayan guys, at nagpainit na po ako ng mantika. Magigisa na tayo ng bawang at sibuyas. Ayan po, at kapag kaganayan, golden brown na. Lalagay po natin itong bulbulin. Lagay na rin po natin itong sardinas. Tapos, lagay na po natin itong mga gulay. Sabay-sabay na po.
Lagyan po natin ng paminta. Saka po ng kaunting tubig. Kaunting asin at pwede rin po tayong magdagdag pa ng mga pampalasa. Yan, haluin lang muna po. At ito po yung ating tatakpan hanggang sa maluto po. Mamaya na lang po natin tikman para matimplahan po natin ng ayon po sa ating panlasa. Dadagdagan ko pa po ng kaunting sabaw. Ito po yung sabaw ng pinagpakuluan. Ayan, at takpan muna po natin.
A few minutes later.
Yan guys, at kuluan na po. Hahaluin po natin. Mukhang masarap. Ginisang iba't ibang gulay. Ayan po, at luto na po itong ating ginisang gulay na may bangkalan. Ayan guys, at nakahain na po itong ginisang gulay. Tapos po ay meron po ditong pritong isda. Tapos ayan po ang ating kanin, umuusok pa. Paahon-ahon, napakainit pa po. Ayan po, at kakain na po kami. Pray muna tayo sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa mga biyaya at sa mga pagkain na nasa harapan namin ngayon, aming pagsasalu-saluhan. Mga pagkain na magsisilbing kalakasan po ng aming katawan. Ito po ang samo at dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Kain na na. Parang may bato dun ah.
Tanggalin mo yun.
Bayon, tanggalin.
Nilagyan mo rin mama ng sardinas.
Konti lang. Tama na. Matinik. Parang mabato itong ating bigas. Ilan na lang ang ating palay doon?
Ewan.
Hindi mo binibilang. Naka na.
Wala kang pala yan eh.
Masarap yung kalabasa.
Sarap. Malagkit.
Kalabasa pa doon apat ay.
May sili po yan, mama? Wala.
Wala, hindi ko na nilagyan. Kain na po. Sarap ng isda. Hindi matigas.
Hindi po.
Gusto mo na yan, yung laman. Sige. Parang nakadlok ang mga laman.
Masarap po pati yung sabaw.
Mainit. Bagong ahon na. Ayaw mo na milot. Ayan po, at bali patapos na rin po kami kumain. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.
Bye-bye!